Oyo Sotto naglabas ng pahayag sa paglalabas ng annulment paper para sa paghihiwalay nila ni Kristine Hermosa. Matapos nang lumabas ang iba't ibang balita patungkol kay Oyo Sotto at Kristine Hermosa, nagbigay na ng pahayag si Oyo kasama ang annulment paper nila ng kanyang asawa. Ayon sa pahayag ni Oyo, mas mabuti nang matuloy ang hiwalayang ito dahil hindi ko na kaya pang tiisin ang mga salitang nakakapanakit sa damdamin ko. Maraming nagulat na mga netizen dahil sa balitang ito, hindi makapaniwala ang iba na mangyayari ang mga bagay na hindi nila inaasahan. Hindi naman magawang pigilan ni Kristine ang kanyang asawa sa pagbibigay ng pahayag dahil wala itong magawa kundi hayaan na lamang ito. Sobrang galit nga umano ang nadarama ni Oyo Sotto dahil sa mga nangyari na tila ba hindi magawang magpatawad sa mga taong involved sa isyu na ito. Ayon pa sa mga posted status ng mga social media influencer, pinipilit nilang malaman pa ang ibang impormasyon patungkol sa problemang kinahaharap ni Kristine at Oyo upang mas maintindihan ng lubusan ang mga ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.